Diba?
Ngayon.
Oh, diba? Para po sa ating mainit na balitaktakan ngayong umaga. Nako.
Magbabalitaktakan na kayo, di pa nagsisimula.
Pagkain pa rin ang pinag-uusapan namin, syempre.
Bira, oh. Presyo ng baboy, karneng baboy ang ating pag-uusapan.
Bakit ba tumataas yan? Nahi-heat stroke ba ang mga baboy natin?
Hindi naman.
Di aircon na raw ngayon ang mga baboy
<laughs> Naka-aircon yan, ha?
Pag na-heat stroke yan, double dead yun.
natin, oh.
No.
Diba? Sa mga gustong makasali sa balitaktakan, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numerong makikita sa inyong mga screen.
Pwede lang tawagan po ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ating balitaktakan.
Para po makipagbalitaktakan sa atin ngayong umaga, bagamat walang dalang baboy, kasama natin si Assistant Secretary Doy Salacop ng Fisheries, Agribusiness and Trade ng Department of Agriculture. Magandang umaga, sir.
Asik Doy,
Magandang umaga, Susan. Magandang
Asek.
morning.
umaga, Joel. Magandang umaga sa ating suki televiewers, telelisteners.
Okay.
Magkano ngayon? Magkano ngayon ang kada kilo?
Well, nagpulong po kami sa National Price Coordinating Council last Monday. Naglalaro pa rin po naman sa 170 to 180. Pero yung mga surveyors namin sa mga kapalengkehan, eh, nararamdaman meron ng ibang palengke nasa 185, 190.
190. Oh.
So, medyo inaantabayanan na natin na baka nga yung ang nangyayari, maraming bumibili because of the election fever. Yan ang
Ah, pinagpakain?
Eh, ngayon daw, ano eh,
malaki ang demand ngayon, no?
Di ba po?
kompleto eh, kompleto meal eh. May agahan, may tanghali.
Hindi kasi di ba pagka-election talaga, yung mga sumasama sa mga
<laughs> Oh.
Opo.
kampanya, pinapakain niya yung mga
Pinapakain niya, no? Pinapakain niya.
In fact, may mga pork producers doon, nandun si Mr.
packed meal. Oh.
Edwin Cheng at si Mr.
Mm.
Dan Javellana. Sinasabi naman nila, medyo tumaas ang demand.
Mm.
And at the same time, maganda ang farm gate price levels nila. So, we would like our farmers to make money also. At this demand is really creating this artificial, we like to call it artificial, na pagtataas.
Mm-mm.
No?
So, ibig sabihin, kung artificial, maaaring bumalik yan sa
Babalik ko yan kasi,
After election.
170.
<laughs>
well, in fact,
<laughs> Hindi,
Probably.
even before,
pwede, oo.
Oo.
napag-usapan namin doon sa meeting na ano po ba ang short-term solutions dito. Sabi nga ng mga magbababoy, they can do early harvest. Instead of a usual 90 to 100 day growing period, they can harvest as early as 75 to 78 to 80 days, no?
Mm-mm.
At still, prime meat pa rin naman yan. Well, pangalawa, sabi ko nga, eh, you know, this is a liberalized commodity. Any enterprising businessman or importer can bring it in under our trade agreements. Pero, sabi nga ng Department of Agriculture, number one, kailangan safe for human consumption yan sa atin, no, sa mga mamamayan.
Mm-mm.
Pangalawa, walang dalang peste o sakit itong mga ini-import na mga karneng baboy, karneng manok, karneng baka.
Oo.
But before we go to importation, kung naglalaro sa 170 to 190 ngayon, ano, ang presyo na 190, wala naman nagbabawal sa kanila na magtaas ng ganyan.
The extreme is 190. Yes.
Eh, wala tayong price ceiling, eh, no?
Wala naman. Today, DA and DTI will still say, let the market forces play. We don't want to impose price ceilings.
Okay.
Kumbaga, law of supply and demand yan, eh, no?
Oo.
Opo, opo.
Mm-mm.
Taas ang demand, kakaunti ang hindi masyadong ganun kalakas ang supply, so medyo magtataas ang presyo.
Historically, Susan, Joel, Nararamdaman ng mga stakeholders natin from June onwards na dumadami, lumalakas ang demand. After Christmas, ha, nag-slow down ang, siyempre nagtitipid yung mamamayan natin after, spending.
Tsaka nagpapababa ng
Yan ang nagpapababa ng supply, demand levels.
Fresh, oo.
No?
Mm.
But yun na nga, since today is an election year, halatang-halata na nagkaroon ng increase in the demand side.
May diferensya ba sa presyo nung imported at saka yung ating local meat?
nirereklamo yan, Susan, ng local.
Oo. May difference.
I understand sa supermarkets, there were supermarket presidents in that meeting, nasa 160
Oh.
Oh, so malaki.
ang imported.
Mas mura.
May 10 peso, 15 peso difference.
Mas mura.
Ay, hindi, kasi kung parang bulto yung bibilhin mo, eh, di ba? Halimbawa, 50 kilos. Malaki-laki nga, malaki.
Mas mura talaga yon.
Pero, Susan, ang Pilipino traditionally, hinahanap niya yung preskong or raw
Oo,
Fresh, oh.
or newly slaughtered.
yung bagong katay.
Yun talagang mahahawakan nila yung ano, uy, fresh na fresh.
Inaamoy-amoy,
Oh,
Kasi
pinipisil-pisil.
bibisil, oh.
sa lasa, nagkakatalo din sa lasa yan eh.
Yan, yan, yan.
Yung mga, may, ano tawag doon, yung mga nailado na, yung iba na
Na-decipher nila. Yun, yun.
Pero kung pakakain mo naman sa mga supporters mo, pwede na yung frozen, di ba?
lasa niyan eh. Ay, nako, ay ba, wag mo ipaboto yung mga ganun politiko para walang pakialam, para pagka kung supporter kayo, eh, bibigay sa inyo frozen.
<laughs> Ano bang malay nila kung frozen yan o fresh? Oo.
<laughs> Huwag niyo iboto yun.
<laughs> Pero wala, yung init ngayon, kumbaga walang epekto yan sa presyo ngayon.
<laughs>
Yung init na nararamdaman, wala.
Hindi naman, hindi. Let's say modernized na ang ano natin, ng mga stakeholders. So, I would admit, ang backyard sector sa pagbababoy at pagmamanok, mataas pa rin yan.
Mm.
If I'm not mistaken, 60, 65% backyard. But the integrated farms, yung mga agribusiness conglomerates dyan, naka-aircon. Naka-aircon yung mga manukan yan, mga baboyan yan, no?
Oo nga, naka-aircon pala yung mga ano yan, oo. Oo.
So, because, they anticipate na may season na kapanahunan. Ngayon nga, matindi ang init, nare-recover nila, nababawasan yung ano, yung
Pero ang production cost medyo tataas dahil magbabayad ka ng malaki sa kuryente, di ba?
naka-factor in naman yan in their ano.
Naka-factory na yan all through, all year round, no?
It results to more efficiencies eh. Mas maganda ang harvest levels nila, mas konti ang nagkakasakit. At so, na-factor in nila yun.
Yung bang matinding init ng panahon, sir, eh, nakakaapekto sa paglaki ng baboy. Halimbawa, hindi naka-aircon.
I understand, nababansot.
Oo. Oo, tama.
Yun ang sinasabi dyan eh.
Pumapayat sila kasi pinagpapawisan ng baboy.
Kaya pala, oo.
So, hindi masyado makapal ang...
Tama po yan. Yung feed conversion is
<laughs> Hindi, totoo nga yun.
Oo,
Oo.
affected.
Oh, talaga.
oo.
Affected yan.
Ah, so hindi sila masyadong lalaki.
That's why ang programming nga ng ating mga livestock producers during the summer period, medyo mababa yan. Maski manok, ha?
Mm.
Hindi ba masyado mataba ang baboy pag summer?
Hindi naman, hindi naman.
Hindi, hindi.
Yun nga, yung conversion ratio medyo naapektuhan eh.
Mm. Mm. So yung oo, so kung ay, mabuti walang taba.
Tama ka, medyo payat. Medyo payat.
Yes. The consumers are happy with that.
<laughs> Oo.
Alam mo, health conscious ngayon ng Pilipino eh.
Oo.
Talagang ito yung tinitingnan nila.
Oo. Ngayon kasi pag hinainan mo sa table, eh, baboy or gulay.
Back fat. Kaya ang
Gulay.
Gulay, oo.
premium harvest time nila, ma'am, eh, Joel, is from 75 to 90 kilos. Talagang prime ano yan. Ang back fat niyan talagang ano. Pag lumagpas ng 100 days, tumataba na.
Tumataba
Ah, ganun.
Mas mababa ang bilihan niyan sa farm
na.
Oo, kasi
Ah, ganun pala.
level.
bibili ka ba?
May premium pricing ah. May premium pricing.
Ah, sa baka tatanungin sa'yo, ano, anong parte, di ba?
Oh, hindi, alam mo ang mamimili ang mga wholesaler biyahero, alam naman nila eh, sa itsura ng baboy, oh, ilang araw na yan.
Ganun ta. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Oo.
Tsaka ako, namimili ako talaga nung hindi masyado mataba.
Ah, yun.
Eh ako para walang taba, buto-buto binibili ko.
O yun, mura pa.
Di ba?
Oo.
Lalaga mo lang, wala kang taba-taba dyan.
Palambutin mo na rin yung buto para makain. Sarap din yun.
Oo, saka yun ang nagbibigay ng lasa.
Ang pinakamasarap na parte ng baboy ay malapit sa buto. Yun yun.
Alin? Sa may
Sabi, yung
Yun yun.
pigi.
pansinigang.
Ayan.
Pasinigang.
Oh, may ano, yung mga buto-buto.
Dito, oo, di sa
Yun yung pinakamasarap na ano,
Pero
pigi, sa pigi.
malasa.
mura ang buto-buto ah. If you compare liempo at 180, buto-buto is 120, 130.
Oo naman, sir. Mm-mm.
Ah, ganun lang. Oh.
Oo.
Okay lang. Sarap pa.
Pumili ka lang, huwag ka lang, dapat sa suki ka bibili para yung ibibigay
Palambutin mo lang ng todo talaga.
Oo.
sa'yo, yung buto-buto na may laman pa naman. Hindi naman yung talagang buto-buto.
Tsaka safe, tsaka ligtas.
Saka safe.
Opo.
Oo. So ano ho tayo ngayon? Sabi, baka nga ang sinasabi niyong dahilan eh, dahil medyo tumataas ang demand, dahil mag-eleksyon. Ano yung gagawin ho nating hakbang para naman matiyak na after nitong campaign period na ito, eh, bumalik na tayo sa dati?
Maibalik sa ano, maibalik sa normal.
Yes, kaya nga sabi ng mga magbababoy, they will do a review of their production programs. If they have to do early harvesting, which sabi nga namin, please do that, no?
Mm.
Kasi nga nahalata namin talagang mas dumadami. If we survey the markets, nasa extremes na ng 180, 185 eh.
Mm, mm, mm.
Eh dati nasa 170, 180 yan eh. So talagang nararamdaman namin, may konting sipa na sa demand.
Mm. May konting galaw.
Yes.
Mm.
5 pesos, 10 pesos.
Pero,
Ramdam na ramdam niya ng mga nanay na namimili araw-araw.
Ay, opo.
totoo yan, totoo yan. Pero yung mga sinasabi nyo nga, medyo mataas ang demand ngayon dahil marami nga mga campaign rallies.
<laughs>
Eh, paano natin natitiyak na wala tayong botsyang
Well, magandang punto yan. Unang-una eh, number one sa palengke ho, meron ho tayong certificate, National
baka, oo, alam niyo yun, no?
Mm.
Meat Inspection Service, yung tinatatakan na kulay violet na marka na ito'y dumaan sa pagsusuri at approved ng meat inspector ng bawat palengke or slaughterhouse.
Ah. Parang ano, mm. Mm. In fairness, ha, dito ho sa Metro Manila, sa Balintawak, at least medyo nabawasan na yung mga botcha-botcha.
Medyo nabawasan na.
Mm.
Well, sabi nga eh, the frontline dito ang local government unit.
Mm, mm, mm.
Kami sa national office, we will do training, But it's the local government, the market masters, market administrators, sila po ang nakatutok dito.
Ang problema rito, ASEC, ano nabawasan yung mga botya pero hindi nabawasan yung mga tiwaling politiko. Baka bumili talaga ng botya yan eh.
Naku, eh, wag naman po sana.
Total, pakakain lang naman nila eh.
Ay, inang talaga wag yun ay boto.
Eh, kaligtasan ho ng ating bayan
Pagka ganon.
Pakakain lang naman nila eh, oo.
yan, ng mamamayan, di ba?
Oo.
Nako, eh mali.
Pagka daw natimplahan yan, Susan, hindi, wala nang lasa eh.
Ay, nako, wala akong pakialam sa, hindi ko kakainin yan.
<laughs>
Sasabihin ko talaga, wag niyo iboto kung ang sasabihin na ipakakain sa mga supporter eh, botcha.
Tama.
Hindi po pwede yan. Walang ano yan, dapat hindi ganun ang paningin mo sa kapwa mo.
Ay, grabe oh.
Ano kaya masasabi ng mga kababayan natin sa pagtaas sa presyo ng karneng baboy?
Ay, naku, alamin natin ang panlasa na masa mula kay Michael Fajatin. Maki!
Magandang mainit na umaga rito, no? Bukod sa pagtaas ng baboy, heat stroke na. Ito na. <laughs> Tumataas na ang aring araw dito na dumadami na yung mga tao.
Oo.
Makasama natin na isang matador, no? Hindi yung nag-ano ng toro, nagkakatay ng baboy, si Mang
Matador.
Ang tawag dyan, Maki, matansero.
Gualberto Ganario. Matantero ba?
Matansero.
Oo, patansero.
Matansero.
Matansero pala.
Matansero, yan, oo.
Oh, matansero pala. Akala ko matador eh.
Hindi daw matador.
Oh, parang oh, toro!
<laughs> Hindi matansero.
Mga ganun, ganun. Itong si Mang Gualberto, sanay ka talaga sa pagkatay. Ilang taon na?
Mayroon ng mga 20 years may.
20 years mahigit na. Ito, nagbago ba sa tansya mo itong presyo ng mga kinakatay mong baboy?
Mm.
Madalas ang pagbabago, puro taas eh, bihira yung pababa.
Pataas na pataas. Walang pababa na pababa.
Oo. Oh, puro pataas lagi.
Magkano mga tinataas ngayon?
Ang laging taas niya, 2 piso. Laging mga susunod na linggo, tataas uli ng ganon.
Tataas na naman. Bakit daw tumataas sa tansya mo?
Yan daw mga farm, pag tumaas doon, siyempre, tataas din dito sa mga palengke.
Epektado rito na. Oh, pero dito sa Balintawak, pinakamura ata rito yung mga baboy, no?
Oo. Medyo mas mababa pa rito ang bintahan.
Oh, ano nangyari sa benta nyo? Bumababa, tumataas?
Parang ganun pa rin eh, dahil magtaas dito ng konti, mataas rin yung bigay sa ano, paango.
Ganun pa rin. Pero habang tumataas yung baboy, bumababa ba yung kalidad o okay naman?
Ganun pa rin, puro magaganda din.
Mataba pa rin yung mga baboy. Oh, akala ko bumapayat na.
Hindi, madalas eh magaganda.
Oh, magaganda talaga. Ayan, makakasama naman natin si Ma'am Nida. Lagi ko bumibili ng baboy dito sa Balintawak.
Opo, opo.
Napansin mo yung pagtaas?
Opo.
Mga magkano?
Kasi po dati 160, tapos na ano ko 16 165. Ngayon po 170 talaga.
170, oo. Ano epekto sa'yo ng pagtaas ng mga ganyan?
Siyempre malaki po kasi imbes na yung ibang pera mapunta sa iba,
Doon na napupunta sa ano, yung matitipid mo kahit mga piso-piso na napupunta.
Opo, nabawasan.
Ito presyo nga ng baboy dito, Susan, ano, ang Ilepo, 170, 180.
Hindi na
Ito yung dating 165 ditong March lang. Ito yung sa pork chop, Bige, Kasim, no? 165 ngayon, 170 na ngayon. Tapos yung dating 160 ng March, pwedeng umabot sa 190. So mga 5 piso hanggang 20 pesos yung pagtaas dito. Pero fairly dito sa Balintawak ang pinakamura, ano, kung pag-uusapan itong baboy, sinasabi, nag-strict daw yung importation. Tapos ito nga sinasabi, pag-eleksyon na tumataas daw itong presyo ng baboy. Bukod doon, itong season kasi ng summer, maraming mga piyesta-piyesta, kaya uso yung mga naglilitsyon-litsunan. Kaya dito, pag bibili kayo ng baboy, mas maigi na na yung mataas ang presyo, pero hindi naman talaga botcha ang sinasabi na, ma'am. Gusto mo talaga yung kalidad na baboy, no? Ayaw mo pumatol doon sa mga botcha-botcha na mas mura.
Opo, para siyempre po mas maganda yung good kasi sigurado.
Sigurado, oo. Sigurado. Mang Alberto, sigurado, no? Sigurado ang mga baboy na kinakatay mo.
Ah, siyempre, ba inspection kasi doon sa ano eh.
Kahit na konting pagtaas sa presyo, wag lang yung mga mababoy yung buhay mo ng mga botcha, no?
Ay, siyempre, yung good na baboy.
Yun. Kaya sa mga mahihilig sa baboy dyan, no, mag-ingat sa alta presyon. At siyempre siguraduhin na yung baboy na binibili nyo ay laging bago. Balik sa inyo.
Uniform price.
Salamat, Michael. Nakikinig si Asec Salacop daw sa sinasabi ng mga kababayan natin.
Oo.
So, yung sinabi ni Michael, dahil maraming piyestahan ngayon.
Tama po yan. Again, nakaka-contribute yan sa pag-increase ng demand.
Mm-mm.
At yung consumer nga na napanood natin, talagang nararamdaman nila.
Mm-mm.
May 5 peso to 10 peso.
Mm-mm.
Pero Susan, it's within the range naman, no?
Ah.
Na nabanggit 165 to 190 pinakamataas. So, acceptable pa ho sa amin ng DTI yan.
Mm.
Pero warning na ho na pag nag 195, 200, eh makakarinig ho kayo sa Department of Trade and Industry at Department of Agriculture.
Hindi.
Dahil po, alam naman ho namin eh, ang ipina-factor namin ang demand levels at dun sa corresponding retail end prices.
Aha.
No?
Oo. Asec, bakit ba nagkakaiba-iba yung presyo sa bawat palengke? Halimbawa, tumaas, kung 10 piso lang talaga, bakit sa ibang palengke, ba tataas sa bawat ng mga 15, mga ganyan?
Lalong-lalo na, Susan, sa mga private markets, iba-iba ang rental fees nila eh.
Ah.
Yung bayad sa tubig, bayad sa kuryente, tapos yung monthly dues niyan, minsan 30 days, 40 days.
Mhm. Mm.
So, nagkakaroon ng konting pagkakaiba.
Oo.
So, hindi natin makokontrol lahat yan. Sabihin natin, oy, dapat 180, no?
Kasi doon babawiin nung ano, nung nagtitinda, yung renta niya.
Siyempre, nung palengke mismo, tsaka yung retailer. Apa.
Mm. May yung pagbabawal ho sa pagtitinda ng galunggong, meron pa ba to? Pinapatupad pa ba to?
Hindi naman po. It's still open.
Ah.
Ang binabantayan namin dahil alam naman ho natin ang resources natin sa karagatan, eh medyo nababawasan na.
Mm-mm.
And this was proven doon po sa closure period na ginawa ng Department of Agriculture at the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources doon sa Tamban, yung ginagamit sa sardinas.
Sa tamban, oo.
So sinarado ho natin yung Zamboanga area at saka yung Visayas area from December to March. At maganda hong resulta, nakarecover ang ating mga fish commodities doon, nakapanganak, spawning period ho yan eh, yung tinatawag na spawning period. Ngayon, pinag-aaralan ho ng BFAR doon sa Galunggong.
Kung ipagbabawal na rin muna.
Kasi, opo, pero pinag-aaralan. So today, it's still open.
Mm. Ah, okay.
Marami pa rin ho tayong galunggong. But siyempre, ho, as part of governance, kailangan ina-anticipate natin yung ating future on this.
Mm.
Eh.
Yan, tatanda ko yung sabi ng before, eh, nung pinagbawal nila yung paghuli muna ng tamban kaysa kailangan paramihin muna. Eh, malaki paanak eh, di ba?
Paanakin natin sila. Oo.
Kasi yung month na pinagbabawal, yun yung panahon na nangingitlog at manganganak.
Nangingitlog.
Oo.
Ma'am, noong meeting namin nung Monday with Secretary Domingo, Secretary Domingo got a report also from the industry players, yung mga gumagawa ng sardinas, talagang dumami ang huli.
Mm. Mm.
At ngayon nga ho, medyo maliliit pa rin ang sizes, but we're anticipating by April, May, medyo lalaki na ang mga sizes niyan. And sana ho nga eh, in that meeting, eh, matranslate yan sa presyo ng sardinas na delata, no?
Mm. Oo.
So if we say there is much volume because of these conservation measures, eh, it should translate at maramdaman ng ating mamamayan.
Ang ibig sabihin nun, eh, pwedeng bumaba yung presyo ng mga sardinas natin.
Well, we are looking at that, but sinabi nga ng mga sardines manufacturers, hindi naman po sila nagtataas pa.
Oo.
At sana po na maging ganun ang resulta nitong conservation measures natin.
So, pwede pa tayong bumili at hindi pa tayo magkakaroon ng shortage ng galunggong.
Opo, wala po.
<laughs>
We still have a lot of galunggong. But, you know, anticipatory yan.
Mm.
Para ho naman yung ating susunod na henerasyon.
Eh, makatikim ng galunggong.
Eh, opo naman. Eh, we don't want to be an import-dependent nation.
<laughs>
Eh. So, kailangan we take a step backward, but ang karesultahan ho niyan eh, abundant food for our people.
Mm. Para matikman naman ng mga susunod na henerasyon yung sinasabing galunggong. Ayan, mas mahal pa ngayon sa tilapia at saka sa bangus.
Opo, opo.
<laughs> Okay, maraming salamat po, Asec Salacop, sa pakikipagkape at balitaan niyo sa amin ngayong umaga.
Opo.
Thank you po.
It's a pleasure, ma'am. Thank you very much also.
Eto na.